So for today's video guys is about Ruby penstrep. So mag-i-inject na naman po tayo ngayon sa ating alagang baboy ng ten milliliters. So Ruby penstrep is pang antibacterial din po para at least uh, lalong malinisan yung kanyang matris para sa sunod na kanyang pagbubuntis. Ay safe na po and healthy na po yung kanyang uh, ipagbubuntis. So ngayon guys, ang gamit ko po is fiberglass na injection. So hindi po ako gumagamit ng ordinary na karayom since delikado po yun sa alaga ko since inahin na po. So pwedeng maputol kasi yung karayom. So mas okay kapag fiberglass, mas safe po siya. So hindi po siya delikado. Hindi, ang gamit ko po guys is gauge twenty-one. Gauge twenty-one ayun po. So grabe guys, ayan, ang laki ng karayom talaga. So talaga namang maghaharoy-haroy dito yung ating alagang baboy. Pero nasa diskarte na lang din po kung paano mag-inject sa alagang baboy. So actually guys, sobrang laki po talaga ng alaga kong baboy. Pero nilalakasan ko na lang yung loob na ako na lang yung mag-inject para at least kahit paano makatipid din po ako sa aking technician. Actually guys, may doktor naman po yung aking alagang baboy. Pero uh, pinag-aralan ko na lang din po lahat kung paano mag-inject at kung paano maggamot, mag-take ng vitamins, magbigay lahat sa kanila ng feeding guide. Lahat po yung pinag-aralan ko na lang din po. So ayan, uh, panoorin nyo guys, uh, mag-i-inject po tayo. Ayan po, yung ating inahin. Tatanggalin na lang natin ito. So, tatanggalin ko to guys dito. Ayan po siya. Tinanggal ko na. So, ito po yung ilalagay natin dito sa Ruby penstrep. Ayan po. So, bubuksan lang natin to guys. Ayan, so nakabukas na guys. So, itong isa naman. Buti na lang may kuko ako. So, medyo mahirap siyang buksan. Ayan, so okay na. So, ngayon, uubusin ko to. Uh, isasalin ko siya dito sa aking Ruby penstrep. Ayan na po siya. Ayan. So, actually guys, ang laman nito is ten milliliters. Pero uubusin ko, uubusin ko siya dito sa ayan, penstrep na ating i-inject sa ating alagang baboy. So, okay na. Tapos, uh, ilalagay ko na to dito sa ating uh, penstrep. Ouch! Shit, sayang. Ayan na siya. So, after nito guys, uh, syempre, isi-shake po natin yung ating uh, penstrep bago tayo mag-inject. Ayan. So, ito na siya guys, ha. So, shake-shake muna tayo guys. I-shake muna natin. Shake-shake muna tayo guys.
Okay na, okay na. Ay, mahirapan guys mag-inject sa ating alagang baboy. Sobrang laki. Grabe, kinakabahan talaga ako. Pero kailangan kasi sobrang sakit ng ating baboy. Ayan guys, natapos na tayo mag-inject sa ating uh, alagang baboy. Ayan, so nag-inject po tayo ng intramuscular injection na Ruby Penstrep five milliliters sa ating alagang baboy. So, kailangan ko siyang injectan para at least malinisan yung kanilang uh, matris. Para sa susunod na kanilang pagbubuntis ay healthy na po yung kanilang ipagbubuntis at pati yung magiging biik nila sa kanilang tiyan. So, intramuscular guys, ang gamit kong injection Ruby Penstrep at uh, ten milliliters po ang ini-inject ko sa kanya. So, para at least uh, maging okay na siya. So, yun lang naman guys, sana makatulong yung video na to.